Hi! Welcome po sa aking YouTube channel, Home Beauty Tips by Uh, gumawa po ako ng isang uh, home beauty tips na ang mga ingredients is ito po, tomato juice, tsaka flour, and then sugar, and milk. Tsaka ito po yung pinag, ano, yung balat ng ano, kamatis. Ito po. So, unang-una ituturo ko po sa inyo yung first step para ma-achieve po yung glowing and radiant skin. So, ito po muna. Isasalin po dito yung juice ng tomato at saka dagdagan po natin ng raw milk. Ayan po, paghaluin lang po natin. Tapos, i-apply po natin sa kamay. So, ito po yung first step na gagawin natin. After that po, kuha lang ng cotton ball. Ito po, uh, kuha lang ng cotton ball. Ididip po dito at saka ipapahid po natin sa ating kamay. Wait po natin hanggang five minutes to absorb these two ingredients. Para ano siya, ma-absorb niya yung sa kamay. Pero uh, usually, ginagamit po to sa kamay or sa mukha. Pero depende po sa inyo kung, pero pwede po rin sa ano, sa anong tawag dito? Yung sa um, leeg, pwede po rin gamitin. Basta five minutes lang po. Tapos after five minutes, babanlawan po natin. So wait lang five minutes. So after that po, pagkatapos ng five minutes, babanlawan po natin ang ating kamay. Then, after na banlawan, gagawa po tayo ng second step. So, ang gagawin po natin, pagkatapos po natin na lagyan ng yung sa unang step kanina, so, ang gagawin po natin is yung second step. So, hindi po nasayang yung pinag-grind nyo ng tomato kasi ito yung balat niya, gagamitin po natin for scrubbing. So, ang gagawin lang po natin is, lagyan, ididip po natin sa ano, sa sugar. Ayan, ididip lang po natin sa sugar at saka scrub ng ganito, circular motion. Ito lang po yung second step na gagawin. Uh, pwede nyo po gawin ito once a week.
Yung unang paggawa po ninyo ng ganito, makikita nyo na po yung diferensya nung ano, yung unang apply ninyo. Napaka-smooth at saka talagang pumuti po siya. Ito ginagaranti ko po na effective po at saka wala pong side effect kasi homemade po ito. Purong natural, wala po siyang ano, chemical, natural po. So, i-dip po natin ulit. Ganyan lang siya. Circular motion. I-scrub lang po siya ng ganyan. Then, after that, iwawash po natin maya-maya. Ganyan. So, after that po, iwawash na po natin. Ganyan lang siya. So, balik natin doon. Iwawash ko na po. So, i-dry ko ulit. So, ayan na po. Napakakinis po, oh. Tsaka malambot siya. Yung third step po is yung gagawa po tayo ng paste. So, ang gagamitin po natin is yung potato juice. Ay, tomato juice, sorry po. Tomato juice. Yung tomato juice po ang gagawin natin na paste. Uh, depende na po kung maramihan po ang gagamitin. Tatlong spoon. Tsaka, ito po yung flour. Ito po flour. One tablespoon. At saka, gagamit po tayo ng honey for moisturizing. Ito po honey. Ito. Maglagay lang po tayo ng konti. Ganyan siya. Konti lang. Ayan. Tapos, hahaluin po natin. Imimix po natin ng mabuti. Ayan. Pag kulang po yung ano, yung pag sobra po siyang dry, pwede pong dagdagan ng tomato juice. Ito po yung third step na gagawin. Ito na po. Parang masyado siyang Siguro dagdagan natin ng konti. Dadagdagan ng konti kasi sobra siyang dry. Ayan. Kaya hahalo lang po ng mabuti. Saka natin i-apply sa kamay or sa mukha. Ready na po yung paste. Ayan, ready na siya. Tapos, lalagay na po natin sa kamay or sa mukha natin, sa leeg. Ayan. Tapos, hintayin po natin madry. Saka natin, uh, after na dry na po siya, ganyan lang po. Pag na-dry na po siya, saka natin babanlawan. Effective po siya. Kasi yung mga friend ko, trinay din nila ito. Sinabi ko na sa mga friend ko, trinay po nila, it's so effective na talagang pumuti at saka kuminis yung, yung balat nila. Basta continue lang po yung paggamit. Once, uh, once a week lang po siya gamitin. Makikita nyo pa yung una nyong pag-apply, makikita nyo na yung resulta. Kaya, yes, ganun lang po. Napaka-easy lang po na gawin sa bahay. Ganyan lang po siya. So, wait lang po na ma-dry. Tapos makikita po yung resulta mamaya. So, ayan na po. Papakita ko na sa inyo yung kanina, yung kamay ko na nalagyan nung ginawa natin. So, ito na po. Sa unang lagay pa lang, makikita mo na yung diferensya nung kanina. Pumuti siya at the same time, yung ano, nag, parang nag-glow siya. So, ito po is uh, pwedeng gawin once a week. Pwede siyang gawin once a week. Wala naman pong diferensya kasi ano, um, natural po lahat yung ginamit natin. So, ito po yung resulta. Oh. Sa lahat po ng hindi pa nag-subscribe sa aking channel, please subscribe my channel and turn on the bell icon para every time na may gagawin akong video, manonotify po kayo. So, salamat po sa lahat ng nanood. Paki-subscribe po ang aking channel. Salamat!